Galindol guys, galindol guys. Kita galindol tan. Diyan yung guys, gawo yung guys. Galindol, galindol. Galindol, galindol. Siya guys oh. Guys, galindol guys. Lord. Lord. Lord, Lord. Isa sa name. Galindol guys. Nako na bigla ako dun kanina okay. guys. ko 'yan, gawuyog, kala ko may gawuyog sa kan ko. Dito tambayin namin guys, kala ko may ginauyog. Kala ko ginauyog yung tambayin ko ba? Tu, oh, nagulo po. Ha? Huh? Oh. Nagulo po, mga puno. Tawian po. Oh. oh, dito ba kala ko? Teko ginauyog ng upuan ko. Malakas ba yun? Oo. Oh. Stretch natin. na no, pa? Nauwi pa. Nauwi pa o. Oh. Pilindol. Alam mo, delikado ba yung ganito? Ang gawin po yung ano, huwag lang sa mga kwan.